Hi guys! It's me again, Jessica. And for today's video, mag-unbox tayo dahil dumating na ang ating order sa TikTok na organizer rack. Ayan. Tingnan nyo guys, hindi ako satisfied sa pagka-deliver ng parcel kasi may butas-butas. And hindi naman kasalanan ng seller yon or sigurado na dun sa pagka-deliver niyan is nadaganan siya. Ayan. So, mabilis lang pala siya i-assemble guys. Ayan. Naka-sitting lang tayo. Na-sitting. Sitting free lang. <laughs> Ayan. Nagsasalita ako dyan kasi nga yung anak ko, gusto, gusto niya nang kumain and gusto ko rin, gusto ko rin tapusin muna itong video. Ayan. <laughs> Mabilis lang naman kaya pagkatapos niyan, kinuhanan ko na siya ng pagkain niya. Ayan. And may mga free din po siya na sabitan. Ayan, di ba? Ang bilis natapos din.
Ayan, hindi ko na siya nasabitan.
So, pagkatapos ko na buo, ayan na siya. Ayan, pwede mo na siyang itulak kasi trolley siya, trolley cart. Tignan nyo naman kasi guys, yung lagay ng mga delatas ko. Case ng ano, soft drinks. Ayan, parang kinawawa ko naman yung mga delatas. Char! Tapos yung nilagay ko pang pagpatungan is yung karton. Pero okay lang din kasi yung karton naman yan is matigas. Ayan. After nyan, nilagay ko na yung mga delatas ko. Ayan. So, inuna ko yung mga Youngstown. Char. <laughs> Ayan, nakikita nyo naman guys na inaayos ko na yung paninda namin.
Ayan. Para mas makita din kasi ng customer ko. Kasi pag namimila sila, hindi nila nakikita yung benta ko. Yung paninda ko pala. Ay, naku naman talaga, Jessica.
Baliktad pala yung, yung item natin kasi naka
Ka-front cam. Kaya yan. Pero alam niyo naman mga yan, di ba? Ayan, bilis-bilis lang mag-ayos. Ayan, konti pa lang yung laman ng aking tindahan, pero
palalaguhin pa.
ayan. Ayan, tapos na na mag-display. Ayan, pagkatapos mag-display, ayan na, diba?
Yung mga paninda natin mga
Ang gandang tingnan.
Ayun lang guys, thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel and mag-follow na lang na rin dito sa aking Facebook. Salamat!